Hi guys! Today is aanihin ko na yung mga pakwan and melon na mula sa aking mga kinain. Ayan, tinanim ko sila sa paso lamang. And then ngayon is may bunga na at dahil sa magtataglamig na is natutuyo na yung kanyang mga dahon. So kailangan na talagang pitasin. So ito guys, so makikita nyo, ayan, ito yung ating melon. Ayan o. Oh. So ito, I think it's hinog na siya. Ayan, pero meron dalawang maliliit pa, sayang naman. Pero uh, itatry kong, ayan pa, itatry kong uh, pahinugin pa, baka mahinog pa sila. Pero ito is pwede na dahil madilaw na siya. Ayan, so akin na itong pipitasin. Ala, baka matanggal. Gugupitin ko na lang siya. Ayan. So, diba? Ayan, oh. Hinog na siya. Itong mga ito is iiwan ko muna. Meron din dito isang maliit na melon na yellow. Ayan, so I think hinog na rin siya dahil maliit lang siya, nakahanging lang siya. Dito ko siya tinanim. Ayan. So, gupitin na rin natin kasi merong isang malaki-laki. So, pinabayaan ko lang is uh, natunaw lang siya dahil nga sa lamig. Ayan o. Oh. Ayan, meron pa ditong nagtatago. Ayan, maliit lang siya. Ayan, so magtataglamig na kasi kaya, ayan, nangunguluntoy na. Ito yung isa. Sayang naman kasi kung tatanggalin ko na. Ayan. So, kaya lagi ko siyang dinidiligan. At least may tubig pa rin sila. So, dito ko na may tinanim yung ating pakwan. Ayan, dito yung isang melon din. You know, ito yung sinasabi ko, natunaw na siya sa lamig. Ayan, oh. Ayan, malaki sana siya. Pero ito yung ating pakwan. Ayan. Ayan, makikita nyo. Ayan. Okay. O, diba? Ewan ko kung hinog na siya. Ayan. So, pipitasin ko na rin dahil lantang-lanta na yung kanyang halaman. So, diretso na natin sa ating magic basket. Ayan, kaysa sa mabulok siya. Tigas. Okay, ayan na ang ating naaning pakwan at melon sa ating garden. Hmm, di ba? Ayan o, oh, di ba? Sa mga kinain ko lang buto yan. Tapos sa pasulang is nagkabunga siya. So, itry nyo rin, o, oh, di ba? Ayan, ang ating magic basket na may pakwan at melon. I'm happy for this.